Ayan, good morning. Magandang araw, Pilipinas. <laughs> Magandang araw, Pilipinas. Nasa Pilipinas. Ayan, ngayon ay marami tayong gagawin. At ano, umpisahan ko na. Ano na, 8:40 AM na ngayon ay March 18. Ayan, March 18 na mga kasari. Kamusta kayo? At umpisa natin ang Lunes ng maganda. Ayan, magandang ano. Bawal ang patamad-tamad kasi wala namang ibang gagawa nito kundi tayo lang. <laughs> Lalo na sa akin, di ba? Ako lang naman ang gagawa nito. Kung hindi ko gagawin, is kawawa naman ang asawa ko. Pero hindi, ako naman talagang gagawa nito kasi nandito na. Is aayusin ko na lang. Ayusin ko na lang ngayong mga pinamili ngayong umaga at maya-maya, mainit na oh. Maya-maya, punta akong palengke kasi may bibilhin ako mga ibang paninda na yung wala na tayo tulad ng mga sigarilyo. Ayan, kasi Lunes naman, Lunes na ngayon is may pasok na yung mga ano ko, mga naninigarilyo na mga tumer. Kawawa naman kasi minsan nauubusan sila is wala silang vitamins. Ayan, vitamins kasi nila yun. Kaya bibili ako. At saka magbabayad din ako ng kuryente namin ngayon. Ayan. Nakahanda na yung pambayad ko ng kuryente. Ayan, ang kuryente namin is tumataginting. 6954.25. Dalawang bill ito. Ayan, babayaran ko na ngayon kasi dalawang bill kasi ano, nung nakaraan nung nagbayad ako, nahirapan ako magbayad sa bayaran kasi ano, may charge na nga siya, pero pahirapan kasi nga ano, nag-o-offline siya, yung minsan yung tubig nag-o-offline, yung Meralco ganyan, nag-o-offline siya. Kaya nakadalawang beses ako pabalik-balik. Sabi ko nga, naku, sa susunod to, ano, talagang doon na talaga ako, umalis na ako, nakapila na ako, umalis na ako, umalis ako tapos sabi ko, doon na ako magbabayad sa, ano, sa Meralco talaga. Ayun, buti na lang, nung naglakad-lakad ako yun pauwi, pag ano ko walang pila, tinanong ko kung okay na Meralco, ayun, nakabayad ako. Kaya sabi ko, ang hirap ng ganun kasi yung pahirapan sa pagbayad. Ayan, kaya ngayon, hindi pa siya disconnection kasi ang due date niya is March 20 pa. 18 pa lang ngayon, kaya pwede pang magbayad sa Save More. Kaya doon ako magbabayad mamaya. Ayan. Kaya Dapat ang ibang babayaran namin ngayon eh. Inuna ko lang itong kuryente kasi nga ang hirap. Ang hirap magbayad. Mahirap mag ano ng bayad ngayon, ng magbayad ng mga kuryente, ng kuryente eh. May charge na nga, hindi pa ano, hindi nag-offline. Ayan, mag-aasikaso na ako mga kasari. Marami akong aayusin. Ayan, naka-charge pa yung cellphone ko. Ayan, update, update tayo. Ito, oh. Kasi kanina pa ito binili ng asawa ko eh. Ayan. Ito, dalawang box. Tapos ito. Alis dyan, Sky, alis dyan. Ito. Ayan. Ayan, yung mga pinibili sa umayan. Ayusin ko na mga kasari. At wala namang ibang mag-aayos nito, kundi ako talagang mag-aayos ng ayan. Matigas na yung mga yelo ko. Hindi ko maano, wala akong plastic. Bibili pa ako ng plastic. Gahol-gahol talaga ako. Ayan o. Yan na lang natira sa ating mga product. Product. <laughs> Products. <laughs> Product. Ayan. Tapos, yun dito. Ayan. Tapos, ayan yung mga longganisa. Ayan. Meron pa dun longganisa. Ilalagay ko lang dito mamaya. Ayan.
Ayan, ito na lang yung natira. Di ba puno-puno ito kagabi ng kinuhanan ko. Ayan, ito kasi mga regular na ito is kinulang yung asawa kanina madaling araw. Kaya nakabili na siya ng isang box ng regular. Kaya yun nandito, ito dagdag na lang ito. Kaya yun nandito is isang box na jumbo. Ayan, kasi kadalasan tig isang box talaga kinukuha niya. Ayan. Kaya yung regular dito binagsak <laughs> di inayos. Ayusin ko kasi dapat nakasalansan talaga siya dito. Ayan. Minsan sabi ko sa asawa ko, okay ba yung pag-aayos ko ng mga produkto mo? Sabi niya, okay naman. Sabi ko, very good ba? Sabi niya, good lang. Sabi ko, grabe naman. <laughs> Pero joke lang niya yun. Ayan. Nakakatulong naman kahit papaano. Kahit good lang yan, nakakatulong pa rin sa kanya. <laughs> Ang ratings is good lang daw. Good lang. Tapos ko na ayusin yung mga nandito. Mamayang hapon uli. Ayan, ayan yung mga hotdog na. Ayan. Walang ano, lobat ako. Walang ilaw. Ayan, pero kita naman. Ayan. Mga inayos ko ngayon.
Itong mga ano, mga nuggets mamaya na yan. Ayan. Ayan mga kasari, sobrang init. Ang init talaga. Ayan, mamayang ano, <laughs> mamayang gabi ulit. Ayan, kasi ang mga hindi niya nabili is tapa. Ayan, tapa. Sisig, mga nuggets. Nuggets na malaki, nuggets na maliit. Ayan. Kasi, bali, tatlong tawag dito. Tatlo kasi yung kinukuhanan niya yan eh. Sa umaga, ngayong umaga, nabago yan. Dati yon dalawa sa hapon, isa sa umaga. Kaya kaunti lang yan sa umaga, di ba dati? Mas marami yung sa gabi. Ayun, okay din naman kasi pagka gabi naman, Diyos ko, pagka nagkasabay naman yung dalawang panghapon na binibila niya, grabe, minsan 8 box, 7 box, 6, edi ang dami din. Eto ngayon, okay lang din kasi ilang box lang din naman. Kaya parang nahati na. Mamaya, kasi yung mga hotdog is sandali lang naman ayusin, hindi na bibilangin kasi alam na niya yan kung ilang box. Pag box-box, hindi na kailangan bilangin. Ayan, yung mga nuggets na yon, malaki nuggets, eh, mga, tsaka yung mga ibang ano pa, mga footlong na hotdog. Mamaya yon sa iba yung kinukuhanan niya. Ayan, bali tatlo. Tatlo yung kinukuhanan niya ng mga paninda namin. Ayan. Sobrang init. Hinihingal ako. Kukunin ko pa yung longganisa sa likod. Nandun pa sa likod yung longganisa. Ano yun, yung binibili niya araw-araw na longganisa. Ilalagay ko na rin sa freezer para, ano, para na lumamig. Ayan. Ayan, nakalagay yun sa kabilang sa isang freezer na hindi naman siya nakaano. Malamig lang yun kasi pinapatay niya pagka madaling araw. Ino-open. Minsan ino-open, minsan hindi. Tulad ng kagabi, hindi na niya ino-open. Parang hindi na niya inopen yata kagabi yan eh. Kasi nga, di ba inayos ko na kagabi lahat. Kaya yun naman, bagong deliver siya. Kaya para mas ano, dun niya nilalagay. Pag bagong deliver yung mga, ano, mga longganisa is kahit mainit doon namin nilalagay sa freezer. <laughs> Hindi naman nakasaksak yun. Ayan, para ano siya. Ayan, kaya hindi malamig yun. Kanina lang naman yun. Ayan, i-ano ko yun, ayusin ko. Tigli 5 kilo yun eh. Kaya ang bigat din yun, pero hatiin ko tigli 5 kilo kasi yun. Ayan, hindi nga siya nakabili pala ng skinless. Ayan, ayun lang update ko sa inyo mga kasari ngayong ano, March 18. Ay, 18 ba ngayon na? 19 na. Ayan, March 18. Ayan. 18 pa lang, 18 pa lang kasi Monday ngayon eh. Ayan, ayan lang ang update ko sa inyo mga kasari. Sobrang init ngayon. Ingat tayo palagi. Lagi tayong uminom ng tubig. <laughs> Ayan, napuno na kasi nilagay ko na dito yung 20 kilos ito, tig 5 kilo. Itong langgonisa na ito, tapos ito. Itong langgonisa na ito is, anong tawag dito? Ayan, kulay pula tsaka yung garlic tsaka hamonado ito. Ayan, kung merong skinless na garlic tsaka hamonado, meron din sa langgonisa. Ay, wait lang. Ayan, tig 5 kilo lang naman yan. Pinag-ano-ano ko para makaya kong buhatin. Ayan. Naano ko din. Tapos na. Pero mamaya, tatanggalin yan dyan. Kasi may ilalagay dyan. Hindi naman talaga yan dyan para dyan. Ayan, ayan lang.